Hello mga idol, isang magandang araw po sa ating lahat. For today's video mga idol is mag-back out po tayo ng isang vendo machine natin dahil nasira po sa bagyo. Tapos since naka Starlink na po tayo mga idol, is mag-back out din tayo ng dalawang booster antenna. Isang hybrid antenna tsaka hyperbolic. Yan po ang iba-back out natin. Sa ngayon po is wala pa po akong pangpalit na vendo machine dito, kaya papalitan ko po muna ng voucher na piso wifi. Gagamitin ko po na EP dito sa voucher is ito pong EP ng vendo natin na iba-back out. Compass. Compass po ang brand ng EP na ang gagamitin para sa voucher. So ayan po. So ngayon mga idol is lalagyan ko na po ng LAN cable para paganahin na po yung voucher natin. By the way po is itong LAN cable na sinaksak ko sa EP is direct na po yan sa media converter. So bali wala na pong router na gagamitin. Bali direct na po yan sa media converter. By the way po pala mga idol, ang gamit ko po pala na voucher is Mikrotik with Mikhmon server by Laxa. By the way po pala, kung sino po yung gusto matuto paano i-connect ang Mikrotik natin sa Mikhmon server, marami naman pong tutorial dyan sa YouTube. I-search nyo lang po. Madali lang po kasi gamitin si Mikhmon kumpara sa ibang server. So ngayon mga idol, itataas ko na po yung EP para medyo mataas naman po yung, malayo naman po yung maabot ng wifi natin. So ngayon mga idol is i-connect na po natin yung LAN cable na galing sa EP papunta po sa media converter. Bale, yung fiber na nakasaksak sa media converter po is galing po yan doon sa bahay namin. Ito na po yung sinasabi ko mga idol na hindi ko na po ginagamitan ng router. Bale, direct na po siya sa media converter.
So ito na po yung setup niya mga idol. Converter lang tapos power supply ng EP. Wala na po siyang router. Ito na po yung EP natin mga idol para sa voucher. AW71 po yan mga idol. So hanggang dito na lang po yung video natin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe na lang po at paki-hit na lang din po ng notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos natin. At maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.